So ngayon, mayroon na tayong nakuha ng mga opinion tungkol sa ating nagdaang post na dapat daw na i-crank ng ilang beses isang motor bago natin paandarin para daw makasirculate na ang oil para hindi daw masisira ang ating mga motor, mga kagrasa. Bago natin basahin ang kanilang mga opinion ay i-shout out muna natin silang lahat. Kay Vance Montemayor, mayroon siyang opinion naman doon sa Zamboanga del Sur. At saka kay Dexter Esparagosa. At saka kay Boss Aljon, shout out dong. Uh, videohan natin yung topic mo na gusto mong pabidyohan. Itong tumatakaw daw ang gasolina. At saka kay Jis Sara, Sara, Sarasa from Santo Tomas, Batangas. At saka kay Mark Gregorio Abante. At pang-anim naman ay sa kay Arman Reyes. At shout out naman sa kay Gerald Ocampos Kagong. Sir, shout out po. So isa-isahin natin ang mga kanilang mga opinion. So simulan natin dito sa kay Jis Sarasa. Sabi daw niya, kung marunong ka magmotor, alam mo na yan. Hindi dapat pang itanong yan. Ang sakit talaga, sir, no? <laughs> Sinabihan mo ako kung marunong ba akong magmotor. So, yan sir. Marami akong mga makina na, na ano, nabiro dito. At kung marunong ba akong magmotor, yan sir, pakita ko sa'yo kung marunong ba akong magmotor, sir. Diyan ka lang, kamera. Yan sir. Alam mo ba kung anong motor to? Hindi ko marunong motor, sir. Langoy lang ako marunong. Shout out sa'yo, sir. Hindi ko marunong magmotor. Okay, kay Vance Montemayor naman. Sabi niya, sa akin wala na. Pag andar, abante na agad. Di ko lang binirit agad. Hanggang ngayon, goods pa din. Tamang arangkada lang. Saludo ko sa iyo, sir. Yan talaga. Tama naman nga. Wala na kag, sir. Pag andar pa, abante na. Ibig sabihin, pag andar niya, ito ay wala. Takbo na. Wala nang krang-krang pa, krang-krang pa para makasirculate ang oil. Ano, mga matatandang sasabihan ng mga bata, isilsi, silsil sa utak ng mga bata. Hindi yun. Totoo. Sabihan na pa ng, magsabi kayo, kayo sa mekaniko na yun talaga, marunong yung mekaniko. Dahil kinakrang niya. Yun talaga. Minsan ako magagawa sa mga motor, para akong ano, nagpauto talaga ako sa mga ganun na mga tao. Kasi mayaman, magagandang motor. Tapos yun, uh, ano na lang, pagbigyan lang natin, krang-krang muna, krang-krang muna, para naman masatisfied. Krang-krang kasi ipakrang, ipakrang daw. Yun talaga ang gagawin ko. Minsan ay parang nauto na ako. Parang pinatiniwala ko sa mga maling akala. Yun, si Mark Gregorio Abante. Mali yun, Lods, kasi kapag ganyan ang ginawa mo, hindi masusunog agad ang fuel na mapasok sa combustion chamber. At mas madali masira ang spark plug. At kung tama yon, paano yon gawin sa mga light bike? Oh.
Yan sir, tama yun. Okay, pagpalagay natin na yun tama yung sinasabi nila ng mga iba na lagi natin narinig na ikrang muna dapat ng ilang bisis ba para makasirculate lang ang oil. Pagpalagay natin. So, kung ganun, paano na ang mga sak- sasakyan pang himpapawid, yung mga eroplano? At paano naman ang sasakyan pang dagat, yung mga barko, yung mga malalaking makina? Ano yun? Kailangan ba natin ikrang? I, eh, ano pa natin? Pa, para maka, ano, makaakyat yung oil? At kung yung mga scooter na walang crank, paano na yun? Yung mga malalaking sasakyan, mga heavy equipment, wala yung crank. Pinandar agad. Paano na yun? So, ano yun? Mali ang mga engineer dyan naka-design. So, wag natin ay i, laging i, ano, sa mga bata, iparinig sa mga bata na dapat na daw ikrang ang makina, ay, tama yun ang ginagawa mo, ano yan, dapat ikrang. Wag. So, yan, may pahabol pa si Mark Gregorio dito Abante. Sa, sa, sabi niya, Greg Chan, actually, may mga lugar na yan ang turo ng mga mekaniko para pabalik-balik ang customer. Yan o. Yan. Shout out. Para daw kung pabalik-balik lang ang mga customer. At alam ko naman na di mo ginawa yon, sabi niya sa akin. Halatang halata naman sa tono ng pagtatanong mo na parang teaser lang. Totoo yan, sir. Nagtatanong ako kasi para maparinig natin sa mga tao na ganun ang kanilang paniniwala na dapat daw ikrang. Ikrang mo muna. Hmm? Tapos maggawa tayo, tayo ayos ng motor. Bay, ikrang muna, bay, kay masira makina nako. Ikrang muna ng, ng bisis para maka-exit yung oil. Yan talaga. Hindi na lang ako na ano, hindi na lang ako masasagot. Talaga na lang na gagawin ko na lang kung anong gusto ng customer <laughs> para masatisfied. <laughs> Kayo naman ang panalo. Si Dexter naman, Espargosa. Nunid na, hindi pa daw iinit ang pisa, basa na siya agad ng oil. Yeah, totoo. Kasi pag crank mo, talagang mag-circulate yung oil. Mag-circulate yung oil kasi ang pump function nun, may oil, may oil pump. At bago mo mapaakyat oil, daming bisis pa bago i-kick. Oh, kung i-kick daw, dami mo pang bisis i-kick bago mo pang paakyat ang oil. Totoo. Walang magagawa yung kick-kick natin. Walang magagawa yun. Kaya no need na. Sabi daw ni, ni Dexter Esparagosa. Sir, saludo ko sa iyo. Kang Aljo naman. <laughs> Boss. <laughs> Na, tapos eh, mayroon siyang gusto na ano, gawin natin ng video. So, yan. Sabi ni Aljon, kanang mahubsan gasolina nong. Mulakas daw no naog gasolina ana sila. No. Meron ako narinig dyan, kanada ko nung laging naubusan ang laman ng tangki ng ating gasolina, matakaw daw sa gasolina yung karburetor natin. Yan kuno ang dalhi, dahilan kung bakit matakaw ang motor natin. Yung kalas sa, sa Cebuano pa, kalasan na kayo motor itong kao gasolina, kay lisiki kuno kahubsan. Oh, discuss to na niya. Gerald Ocampos Kagong, but-but na, dili ko mutuo ana.
Kinsay matig diskusyon na ako, P M lang. Yan. Sir? <laughs> Sa tao. Tinuod sir, but-but kay kinandako sir, but-but kinandako kanang mga tao nga nana, but-but kinandako usahay lang mutahod lang tag magtrabaho ta. Inangano kay usaha mo gud ka bay. Ini guman gani mo ba? Ay gitsog pandar bay, ikrang sa gyud. Kay daot ning pisa din ako mahal rin kang palit tahod lang taon ta mura taon ta atong uto-uto. <laughs> Uh, ina ba si Papas sa Greg Chan. Unya kanang sakyanan na di ay naikrang na. Oh, ana siya. Unya kanang sakyanan na di naikrang si Bano sa taot. Na di naikrang kanang mga scooter like Inmax, Click, Aerox, na di ay na sila ikrang. Huwag kang maniwala yan, boss. Pinakamalaking tanga lang ang gumawa yan. Totoo yan man. Totoo yan. Tanga yon ang gumagawa yan. Tanga. Yung maniniwala sa ganyan, pinakamalaking tanga. Totoo yan. Totoo. Totoo. Kasi, uh, ano yung mga lalaking sasakyan? Yung mga walang krang. Paano na? Ah, Arman Reyes, okay din yon para kahit paano maglubrication na agad yung mga gear. So, sa palagay natin, kapag uh, mga ilang taon na tambay, o yun, mayroon tayong duda na sa pag-assemble natin ay mayroon tayong nagkamali, para checking lang, uh, okay naman ikrang. Pero hin wag natin na is ano sa mga bata na dapat daw ikrang bago pa na rin ang motor ilang beses para makakat yung oil, para hindi masisira yung mga pisa. Hindi yun. Kung ikrang naman natin, ay hindi yun ang purpose na paakyatin natin ang oil. Ano naman? So, shout out sa inyo lahat. Maraming salamat. Magawa pa tayo ng video, maraming video para matutunan natin ang lahat. Para naman yung mga maling akala, yung mga superstitious belief na mga matatanda, matatanda na nauna sa duyan, ay ano na, ma, mabigyan natin ng linaw. Salamat po sa ating lahat.